Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So ayan, kahapon nga kalagitnaan na ng buwan ng May. Grabe no, ang bilis lang ng panahon at parang kailan nga lang nung nag-January pero ngayon nga May na kagad. As usual, maglilinis na naman tayo dito sa may sala at kahahatid ko nga lang din yan kay Sena tapos nasundo ko na nga rin si Gia. Yun na nga lang din yung araw-araw kong routine pagka ganito nga may pasok yung mga bata. Sa wakas nga, 2 linggo na lang at makakapagpahinga na tayo sa paghahatid sundo sa mga bata sa school. Naipasok ko na nga yung higaan dun sa may kwarto kaya naman nagligpit-ligpit na ako dito sa may sala. Hindi nga ako nakapag-upload kahapon dahil sumakit nga yung ulo ko kaya naman natulog na lang ako nung hapon. At eto nga lang paglilinis ko dito sa loob ng bahay yung na-vlog ko. Minsan kasi pag nagsusundo ko ng alas 12 tapos sobrang init talaga eh sumasakit yung ulo ko. Kahit nga magpayong ako eh ganun pa nga rin. Akala ko nga pag itinulog ko yung sakit ng ulo ko pagkagising ko eh wala na. Kaso ayun, kinailangan ko nang uminom ng Saridon dahil hindi ko na kinakaya yung sakit. So anyways, eto nagsasali na nga ako ng bigas dito sa may lagayan namin. Honestly, nung 12 pa nga binili to ng asawa ko pero kahapon ko pa nga lang naisalin. Ang ganda nga nitong pinaglalagyan ko ng bigas dahil may silicone na siya kaya naman hindi yan pinapasok ng langgam. May kasama na nga rin tong deodorizer dyan sa pinakatakip at hindi ko na nga yan inaalis. Ang tibay nga niyang 5 layer rack ko kahit medyo mabibigat yung mga nilalagay ko doon eh kayang-kaya. Sa araw-araw nga ganito na yung ginagawa ko tuwing umaga pagka nakapag-asikaso na sa mga bata. Nagligpit-ligpit na nga rin ako dito sa may lamesa tapos nagpunas na nga rin ako. Kaso napansin ko na may mantsa pala ng mangga itong tablecloth namin kaya inalis ko na para malabhan. Isinama ko na nga rin alisin itong mga kortina para maisama na sa pag-ikot ng washing. Parang hindi ko na nga matandaan kung kailan ko nga huling nilabhan yun. At dahil wala nga kapalitan yung kortina ko kaya naman itong curtain rod na nga lang yung ibinalik ko. Simula nga nung nalinisan namin dito sa may kabilang CR eh dito na nga ako nagwa-washing. Nagilid ko nga lang yung washing dahil hindi umaabot yung wire dito sa may saksakan. Buti na nga lang din talaga at mahaba itong hose ko kaya naman abot to hanggang dito sa may kabilang CR. Nang maisalang ko na nga sa washing yung mga kortina, eh sinunod ko namang mag-vacuum dito at eto na nga lang din naman yung part na hindi ko pa na-vacuum. At pagkatapos ko nga makapaglinis-linis, yun na nga yung time na nagsundo na ako kay Sena at eto kinabukasan na nga. Hindi ko nga maatim yung itsura dito sa may likod dahil napakarami nga nalaglag ng mga dahon ng kamyas. Kaya naman bago ko nga ibalik yung kortina, eh nagwalis-walis muna ako dito sa may likod. Alam nyo ba dito sa parte na to, dito nga sana yung gusto ko maging laundry area. Meron na din kasi ditong gripo at saktong-sakto nga yan pagka dito na naipwesto yung washing namin. Pero sa ngayon nga, manifesting lang muna at wala pa tayong budget para sa makeover. Maganda kasi yung pinakagilid niyan eh maipantay nga at maisemento para maging maganda yung ayos ng washing. Pagkatapos ko nga magwalis dito sa may likod, eh pinunasan ko naman tong salamin. Alas 5 na nga to ng hapon kaya medyo madilim na nga dito sa may likod. Pero kahit hindi naman hapon, medyo madilim na talaga dito dahil kung mapapansin nyo, puro pader lang din talaga yung makikita nyo. Late na nga talaga ako nakapagpunas dahil may inuna pa akong gawin. Alam nyo ba, kahit nga itong bintana dito sa may kainan namin eh kailangan na nga rin palitan dahil inaanay na nga Itong part na to sa may bandang ilalim. Tapos pag naulan pa nga at naaanggian yan dyan, eh lalo nga nasisira yung kahoy. Naku po, lalo pa nga ngayon na malapit-lapit na nga ulit magtag-ulan. Pansin nyo tong kinabit ko na kortina, eh gusot-gusot, kaya naman gagamitin ko tong iron steamer ng Deerma. 150 to 200 ml na nga rin pala yung water tank capacity nito at kasyang-kasya na nga yun para matapos kong plantsahin itong tatlong kortina. Isa sa mga nagustuhan ko dito kasi nga mas mabilis na ako magplantsa ngayon ng kortina, hindi kamukha dati. O siya, kung nagustuhan mo nga rin yan, yung link nasa comment section. I-flex ko na nga rin tong tablecloth ko dahil sobrang dami talaga nagtatanong nito sa may comment section kung saan ko nga ba daw to in-order. Ito nga dining set namin pang 6-seaters, pero itong in-order ko ay pang 4 to 6. At kita nyo naman, saktong-sakto lang din talaga yung haba niya dito sa may lamesa namin. Every detail nga nitong tablecloth na to ay napakaganda talaga at ang lakas maka-aesthetic. Sa same store ko nga lang din na check out itong plastic cover ko at 1.2 mm na nga rin yung kapal niyan. Pang 4 to 6 seaters nga din to at 90 by 150 centimeters na nga rin yung sukat niya. O siya, kung nagustuhan mo nga rin, yung link nasa comment section. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!